Ano ang iyong pangarap? Oh my God, kalbo na yung garden ko. Laki naman ng ember bud nito. Parang gusto ko i-collect. Sino may-ari nito? Ay, ito ata siya. Raptor deer? Ako po. Ang laki naman nun, boss. Tatanungin nga natin siya kung may pangarap ba siya. Sa'yo na lang bigay ko. Ibibigay niya daw sa akin yung malaking ember bud. Ibig sabihin, i-collect niya yun. Uy! Pinitas niya na. Hala, thank you. May pangarap ka ba, boss? Opo. So, tatanungin natin siya kung ano yung kanyang pangarap. Ano ang iyong pangarap? Si Crush. Oh my God, ang pangarap niya raw, si Crush. Si Crush? Ha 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 ha. Sabihin mo na ang iyong tunay na pangarap. Raccoon po. Cycles po. Anong cycles? Hindi ba shekels? <laughs> Anong cycles? Cycles! Buti na lang meron pa akong raccoon dito. Hawak ko na ang iyong pangarap. So, bibilisingan natin siya ng inverter raccoon. Paldo. So, bibilisingan na natin siya. Ang iyong pangarap ay matutupad.
Pangarap, ako'y naniniwala.
Naiinggit ako. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Ikaw, ano ang iyong pangarap?